Hello, hello sa mga kamarites ko dyan. Kumusta, kumusta na kayo? Welcome back to our vlog. Latest chika natin kay Yilmaz Bektas, ang ex-husband ni Ruffa Gutierrez na super duper active na siya sa kanyang social media. Sa mga fan na fan ni Sir Yilmaz Bektas, alam nyo na yan, di ba? Post na siya ng post ng kung ano-ano, charot, at yan nga, o, di ba? Nag-post siya ng mga photos nila kasama ang kanyang brother at may pa-comment pa siya. Eto yon. Hello, my dear friends. I will put a comment section at the top of the profile so that you can share your comments, ideas, criticisms, your curiosities about me. In short, everything you want to say and ask. Ayun. Best regards, Yilmaz Bektas. Kaya comment down below, kamarites ko dyan, kung ano ang inyong tinanong sa kanya. At eto pa, my dearest brother engagement. Wow, di ba? Super duper public na siya kasi nagsishare na siya ng mga sensitive photos. Unlike last time, di ba, na super duper nagtatago siya, and imagine that, isang taon rin siyang nawala and now nagbabalik na siya at nagpublic na. At panay post ng throwback photo niya. Di ba? Na-post na ito dati. At ito naman si Ruffa is panay like sa mga picture ni Yilmaz nung mga panahon na sila pa. Kasi yung mga photo ni Yilmaz na ito is nung sila pa ni Ruffa Gutierrez. Ayun. So, yan lang po ang latest chika ko kay Yilmaz Bektas. Thanks for watching.